Yan, partner. Tara, dito ka sa kabila. <clears throat> Dito, papaindarin. Dito partner, sa kabila. Yan, four H F one. Hindi umaandar. Bigla na lang namatay. Ang unang gagawin, check muna ng diesel. Sige partner, redondo mo. Dapat pag crank, may diesel na lalabas dyan. Tingnan natin kung may diesel. Sige. Tingnan natin kung may diesel. Sige. Sige. Up. Walang diesel na lumalabas. Sige, a little bit more. Start. Up. Walang diesel. Dapat may diesel yan. Patay electrical to. Start. Up. Tama na. Wala. Walang diesel. Ibig sabihin electrical ang uh, mm, electrical issue. So ito gamitin natin. Walang diesel na lumalabas. Ito yung check natin. Yan. Negative. Try natin. May negative. Positive. Start. Up. Walang signal. So ano to, electrical. Fuse muna, fuse. Sayang di nakuhanan yung ano natin troubleshooting, pero ito share ko na lang sa inyo mabilisan mga paps. Wala lang intro-intro. So ito kanina walang ano to, walang power. Tester natin. On partner. On susi. Yun, meron na siyang uh, five volts. Meron siyang five volts. Kabila ay pag start nito, meron siyang uh, signal na papasok. Sige, start. Partner, redondo. Yun, off, tatay, tamatay. Okay. Tapos dito, dapat uh, pag mo ng susi, ito, umi-spark to. Yan yung module na yan. So ngayon, uh, tingnan natin kung andar na. Lobat pa naman. Ah, sige. Partner.
Start.
Start. Andar na, andar, andar. Lobat. Wala, kailangan natin ng battery. Papalit tayo ng battery yung sa, sa isa. Lobat na, lobat mga paps. Pero andar na to. Lobat lang.
Na mga kuhulbot gabot, yan na si partner. Start, tingnan natin kung andar. four H F one semi electronic, ayaw umandar kanina, electrical issue. Start. Bang! Bang! Umandar. Umandar mga paps, electrical issue. Walang power ang kanyang module, patay. Ngayon buhay na ulit. So ayan na. Partner, baka meron kang i-shout out. Ayan. Ayan, okay na. Meron na siyang power. One click naman, kita niyo naman. Isa pa, patunayan na pa natin. Patunayan natin na one click na. Isa pa. Sige, start. Yun. Andar na mga paps. Andar na. Ito, tips of the day. Patayin natin. Meron akong i-share sa inyo mga paps. Ito. Ah, dito sa ano na to. Ito nga pump na to. Ito yung kanyang uh, pinaka pinaka ano, C P K, ganyan. Ito yung uh, signal na bumabato rito sa module na ito. Tapos ito namang isang uh, control valve na to, ang supply dyan ay ano lang, five volts sa uh, positive. Tapos magagaling ulit dito yan, babato dyan. So yun lang mga paps. Huwag kayong ano, huwag kayong magkakamali ng uh, magrerekta kayo dito ng twenty-four volts, masasabog po yan. Ito patay kanina, ngayon buhay na, one click na. Pwede na ulit. Start natin ulit. Tingnan natin para makita nyo. Yun, di ba? One click. Yan. One click na naman mga paps. Semi electronic four H F one.